So, mga bagay na kailangan mong gawin upang muling bumalik ang tiwala sa'yo ng isang lalaki. Tandaan niyo mga girls, kung kayo man sa inyong relasyon ay tipong hindi na pinagkakatiwalaan ng isang lalaki, which is napakahirap niyan. Which is napakahirap gumalaw. Hindi mo alam kung pupwede pa ba o dapat pa bang idiretso o dapat pang hayaan na mag-continue ang isang relasyon kapag kaganyan. Sapagkat kapag ka nawala yung tiwala, napakahirap. Parang halos lahat apektado eh. Lahat ng kilos mo, lahat ng pagmamahal mo, lahat ng ginagawa mo sa kanya, lahat yun kinu-question. Lahat yun pinagdududahan. Sapagkat yung tiwala talaga sinira mo. Ika nga sabi nga nila, sirain mo ng lahat, wag lang yung tiwala. Pero sa video ito mga kamamay, pag-uusapan natin at i-share ko sa inyo kung ano ba ang mga dapat mong gawin para kahit papano muling bumalik ang tiwala ng isang lalaki sa iyo. So mga kamamay, seryosong usapin ito, seryosong bagay ito pagdating sa isang relasyon sapagkat kung ikaw ay isang babaeng nakagawa ng isang kasalanan at sinira mong tiwala ng isang lalaki, mangyaring tapusin mo ang video ito. Makakatulong ang mga bagay na i-share ko sa inyo upang muling manumbalik ang tiwala, ang pagmamahal, ang pag-ibig at yung magandang trato sa iyo ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, bago natin ito simulan, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video natin ito para sa mas marami pang love advice na kagaya nito na aking ini-upload na maaaring makatulong sa inyo. Kung nagawa mo na yun mga kamamay, maraming salamat at simulan na po natin ang topic ngayong gabing ito. So, ano nga ba ang mga bagay na kailangan mong gawin upang muling manumbalik ang tinatawag na tiwala sa inyong relasyon? So, number 1, huwag na muli magtago o maglihim kahit na maliit na bagay pa yan. Yes, mga kamamay, kung noon sa inyong relasyon, halos lahat itinago mo sa kanya, which is kahit sinong lalaki, masisira ang tiwala sa iyo kapag ka ginawa mong paglihiman siya. Lalo na kung kayo ay mag-asawa na, lalo kung kayo ay magjowa, o kayo ay mag-girlfriend and boyfriend ng matagal ng panahon, hindi ka nagsabi sa kanya ng katotohanan. Mga kamamay, kahit na sinong lalaki, magbabago ang trato sa iyo. Kaya kung ako sa inyo, it's either good or bad, maganda kung sinasabi nyo. Maganda kung hindi nyo itinatago, hindi nyo inililihim, sapagkat mga partner mo yan, sapagkat mga asawa nyo yan, sapagkat mga jowa nyo yan.
Ano pa't nag-asawa kayo, ano pa't pumasok pa kayo sa isang relasyon kung hindi nyo naman ikinukonsider na bigyan ng pagkakataon na malaman ng isang lalaki ang isang bagay mula sa inyo. Tandaan nyo yan mga kamamay. Mas masakit siguro kung malalaman ng isang lalaki sa ibang tao, okay, o sa iba pang paraan yung mga lihim mo. Tandaan nyo, mas masakit sa damdamin nyo ng isang lalaki. Mas masakit sa puso at tagos po yun sa kanila kaysa kung ano pa mang dahilan mong idadahilan sa kanya pag dumating yung time na malaman niya ito. Okay? Kasi nawawala ng value yung pagiging partner niya sa'yo. Nawawala ng value yung pagiging asawa niya sa'yo. Nawawala ng value yung pagiging jowa niya sa'yo kapag ka pinaglihiman mo siya. Napakasakit. Okay, lagi niyong iisipin mga kamamay, ang isang bagay, kung alam niyong hindi tama, huwag niyong gagawin. At ang isang bagay kung alam niyong hindi tama at hindi kayo sigurado, huwag niyong kakalimutang isangguni sa inyong kapareho o sa inyong kapareha o sa inyong asawa, sa inyong jowa, sa inyong partner. Lagi niyo yung iisipin. Huwag na huwag kayo magdidesisyon ng kayo lamang. Okay? Huwag kayo magdidesisyon ng basta-basta. Lagi niyong hingin ng opinion, lagi niyong hingin ng kasagutan para kung ano man ang maging resulta, wala kayong pagsisihan. Alam niyo mga kamamay, ang dami ng nasisira, ng nawawasak na relasyon dahil sa maling mga desisyon. Lalong-lalo na yung mga kapabayaan ninyo na kayo na lang ang nagdidesisyon sa inyong sarili. Ang daming nasira. Ang daming nawasak na relasyon dahil dyan. Kaya kung kayo, mahal ninyo ang isang tao, sana isipin nyo muna ang mararamdaman ng isang tao bago kayo magdesisyon. Okay, tapos pagdating nung araw na yun, iiyak-iyak kayo. Pagsisisihan nyo, eh nasa sa inyo rin naman yan. Nasa sa inyo rin kung mahal nyo talaga yung isang tao, iisipin nyo muna ang mararamdaman niya bago kayo magdesisyon. Okay, o kaya naman, kung magdedesisyon kayo ng sarili ninyo, eh hiwalayan nyo muna yung isang lalaki sapagkat wala kayong sabit pa kung ano pa man ang maging resulta. Walang babalikan, walang masasaktan. Kaya mga kamamay, kung gusto nyong muling magtiwala sa inyo ang isang lalaki o ang isang tao, please, wag na kayong maglihim o magtago kahit sa pinakamaliit na bagay pa yan. Isipin nyo ha, kung sa inyo gagawin, kung kayo ang paglilihiman, anong mararamdaman ninyo? Okay? Ganun lang yun mga kamamay. Kaya please, kung gusto nyong manumbalik ang tiwala ng isang tao, ang isang lalaki, o ng isang babae, o kung sino pa man, eh kailangan wag na kayong magtago, maglihim pa sa kahit na pinakamaliit na bagay.
So number 2, tanggapin at aminin ang pagkakamali. Yes mga kamamay, kung gusto nyong patawarin kayo, kung gusto nyong makuha ang tiwala muli ng isang lalaki, please, tanggapin po ninyo ang inyong pagkakamali, aminin po ninyo sa inyong mga sarili yung inyong pagkukulang. Para sa ganon, ang isang lalaki ay maluwag kang matatanggap. Okay? Minsan kasi, yung mga bagay na nagagawa ninyo o yung mga bagay na ginawa ninyo, kaya naman niyang patawarin ng isang lalaki. Ang problema nga lang, kapag ka wala kang balak magbago, wala kang balak pagsisihan, wala kang balak itama o ituwid ang pagkakamali mo. Yun ang isa pa rin masakit sa isang tao, sa isang lalaki. Kaya hindi ka niya muling mabigyan ng tiwala. Sapagkat kapag ka pinatawad ka, nandun ang possibility o posibilidad na muli mong gawin ito. Okay, na muli mo siyang abusuhin. Kaya kung ikaw sa sarili mo, kaya mong baguhin o kaya mong aminin sa sarili mo yung mga pagkakamali mo, walang problema. Ang mahalaga, meron kang pagbabago. Ang mahalaga, dun ka natuto. So next, gawin mo na consistent ang mga actions mo. Yes mga kamamay, kung gusto mo na muling bumalik ang tiwala, kailangan consistent ang actions mo. Baka mamaya ngayon ka lang ganyan eh. Baka mamaya ngayon ka lang maayos, ngayon ka lang mabuti kapag kakaharap siya. Pero bukas, kamakalawa, bumabalik ka na naman sa iyong habits. Yung pagloloko mo, okay ngayon, bukas, okay. Pero paglipas ng isang linggo kapag ka hindi mo na siya kasama, ayan, masyado ka nang ulit nagiging malapit sa mga lalaki. Kapag ka ganyan mga kamamay, hindi ka pagkakatiwalaan. Hindi mo makukuha ang 100% na tiwala ng isang lalaki. Kung ganyan lang din, maghiwalay na kayo. Kung ganyan lang din, magaling pang tapusin nyo na ang inyong relasyon sapagkat magkakasakitan lamang kayo. At mga boys, kung kayo man ay nakikinig dito, yung mga babaeng ganyan, iwanan nyo na, palitan nyo na. Sapagkat walang magandang maidudulot sa inyong buhay yung mga taong ganyan. Kahit pinag-usapan nyo na, kahit maayos na ang inyong kasunduan, pero sinisira pa rin ang tiwala mo. Pagka ganyan mga kamamay, wala nang pagmamahal yan. Ginagawa ka na lang niyang, alam mo yon, solusyon. O ginagawa ka na lang niyang palipas ang oras. Pagka ganyan. Kaya please mga kamamay, kung hindi consistent ang aksyon ng isang babae o ng isang lalaki, tapos gusto niyang makuha ulit ang atensyon o ang tiwala, malabo mong makuha yung tiwala ng isang lalaki kapag kaganyan. Kailangan, kung ikaw ay nagsisisi, dapat consistent ang actions, ang mga ginagawa mo. Hindi yung kaharap mo lang siya, okay ka, pero kapag ka nakatalikod siya, gumagawa ka na naman ng kalokohan. Kaya please mga kamamay, magandang paraan na maging consistent kayo sa inyong mga ginagawa para ibalik ang tiwala ng isang lalaki sa inyo kahit matagal.
So next, iwasan ang mga behavior na maaaring magpabalik sa mga past hurt niya. Okay, so mga kamamay, nasaktan niyo siya noon. Please, wag niyo na pong ulitin. Please, wag niyo nang ipaalala. Kahit yung pagbibigkas, pagsasabi sa kanya ng mga nangyari noon, wag na po. Ibaon niyo na lang sa limot, sapagkat mas makabubuti yon. At please, wag niyo sanang ulit-ulitin pa ito. Kasi napakaswerte niyo nga, binigyan kayo ng pagkakataon ng isang lalaki na patawarin. Pero kung uulit-ulitin ninyo ito, ay lagi niyong ipaalala, eh hindi makaka-move on ng isang lalaki. At kapag kaganyan mga kamamay, mas magaling pa na huwag ka nang bumalik. Mas magaling pa na tapusin niyo ng inyong relasyon. Kasi ang goal mo dyan, isaktan muli siya eh. Kung wala kang balak ilibing o ibaon na lang sa limot ang mga nakaraan, please, wag mo na lang siyang balikan. O please, wag na lang ituloy ang inyong relasyon. Sapagkat kung ang ginagawa mo nga is, lagi mong pinapaalala sa kanya yung mga sakit na nagawa mo noon, pinapaalala mo at kinukwento mo at binabalikan mo, please, hindi ka nakakatulong sa isang lalaki. Mas sinasaktan mo lang siya, mas pinapahirapan mo lang siya. Hindi muling babalik ang tiwala sa'yo ng isang lalaki kapag kaganyan. Okay, promise yan. And last, bigyan mo siya ng time and space para mag-heal. Yes, mga kamamay. Kung sobra-sobra ang sakit, kung sobra-sobra ang pighati na naihatid niyo sa isang lalaki, huwag niyo siyang palaging pipilitin. Hindi napakadali ang mag-heal o hindi madali ang mag-heal ng sugat na talagang sadyang halos pumatay sa isang lalaki sa sobrang sakit. Okay, may mga bagay kayo nagagawang ganyan eh. For example, halimbawa, nakita kayong nagtatalik, okay, ng kaibigan mo. Nakita kayo ng partner mo. Yun ang mga bagay na nakapakasakit, na hindi kayang biglain at hindi kayang kuhanin ng sorry. Kailangan dyan is panahon. Kailangan dyan is time. Mahabang panahon para mag-heal. At huwag mo sana yung ipagkait sa isang lalaki. Kung magbabago ang trato sa'yo, natural yan. Kung magbabago ang pakikitungo sa'yo ng isang lalaki, natural yan. Sapagkat wala naman siyang ginawa kundi ang mahalin ka. Pero ewan ko ba sa'yo kung bakit ganyan ka? Sasabihin mong mahal mo siya, pero in your actions, taliwas. Huwag na tayong maglokohan dito mga kamama, hindi na tayo mga bata dito eh. Kung kayo ay hindi na masaya sa inyong relasyon, please sabihin ninyo. May anak man kayo, matagal man ang pinagsamahan ninyo, please sabihin ninyo.
Kasi mayroong mga panahong nasasayang eh. Yung sa'yo, hindi ko na iniisip kung masasayang kasi ikaw naman yung may gusto niyan eh. Ikaw yung may control, ikaw yung may gustong magloko, pero yung taong nagmamahal sa'yo, yung taong naglaan ng pag-ibig at pagmamahal para sa iyo, na dapat sa iba sumasaya siya, na dapat nakikita niya or sumasaya siya doon sa tamang taong dapat nasa kanya, eh nagtitiis sa iyo dahil nga mahal ka niya. Kapag ka ganun mga kamamay, aminin niyo na. Huwag niyo nang pahirapan pa yung isang tao, nakakawawa. Okay? Kasi mga kamamay, sinasayang niyo lang yung oras ninyong dalawa eh. Lalong-lalo na nung partner mo. Kaya mga kamamay, please, kung gusto nyo na bumalik ang tiwala sa inyo ng isang lalaki, kailangan magbigay ka sa kanya ng time and space para mag-heal. So alam ko hindi madali mga kamamay ang magpatawad. Pero kung kaya kang patawarin ng isang lalaki sa kabila ng mga masakit na ginawa mo sa kanya, napakaswerte mo. Huwag mo nang pakawalan yung lalaki, huwag mo nang sayangin. Magbago ka para sa ganon, maging maayos muli ang inyong isinalbang relasyon. At ipakita mo sa isang lalaki na hindi niya dapat pagsisihan kung bakit kanya binalikan. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan niyong gawin upang muling manumbalik ang tiwala ng isang lalaki sa inyo. Alam ko medyo mahirap ito, pero kailangan niyong gawin. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag kalimutan na mag-subscribe, na mag-like, at syempre kung may idadagdag ka, mag-comment ka, o kung may tanong ka, mag-comment ka rin sa video ito. So mahal ko po kayo mga kamamay, mahal na mahal. See you for our next vlog. Paalam.